Baby Amarah, 9 month old na. Nagbahagi si Sarah Garcia ng mga larawan ni Baby Amarah sa pagse-celebrate nito ng kanyang 9th month birthday. Emosyonal nga si Mommy Sarah at ramdam ito sa kanyang caption na ibinahagi niya sa kanyang IG. Ayon pa kay Mommy Sarah, "I still can't believe you were 9 months inside my tummy and now you're 9 months out in the world na. Oh my heart, I can't thank the Lord enough for your life, my love." Kung matatandaan natin ay nasa Amerika si Mommy Sarah last Christmas habang nagbubuntis pa ito kay Baby Amarah. I'm sure meron din itong mga naaalala sa kahapon, ngunit mas nangingibabaw ang kanyang kasiyahan sa piling ni Baby Amarah. Pinusuan ng marami ang mga larawan ni Baby Amarah dahil kitang-kita na ang kagandahan nito na namana sa kanyang Mommy Sarah at nakuha din nito ang charm at lalong-lalo na ang killer smile at maamong mukha. Tunay ngang biyayang maituturing para kay Mommy Sarah ang pagdating ni Baby Amarah.